Grabe ho ang kati niyan.
Ang sabi ng doktor, allergy?
Oo, allergy sa araw, sa alikabok, sa Wala ho naman sinabi.
Sa langis, di naman. Titingnan mo muna natin sa isang parte ng katawan nyo. Pag nangati, hindi natin lalahit to. Ano? Baka ma-allergy eh. Yan. Mamaya, tingnan mo natin habang ginagamot ko kayo. Tapos sabihan nyo ako mamaya pag nangati o hindi para malagyan natin.
Itong tapat na ito ho? Oo.
Diyan ho. Hindi, dyan lang po sa tapat na yan.
Hmm.
Sa nilagyan ko. Tanong kamay niyo. Ang kuko nyo na paano yan?
Eh, pinaggamot ko ho kanina.
Hindi, yung itim na yan. Ganyan.
Ganyan ho talaga.
Simula dati pa.
Oo, nagsisigarilyo ko kasi.
Ah, gawa ho yan ay posibleng ano ng cancer sign.
Mm.
Cancer sa balat, ano ho? Eh, nakalat yun, kaya ang ginagawa ng iba, nagpapakita kahit dyan lang sa balat, sa kuko. Pikit lang po. Tanggal lahat ng ginawa dito, bilis. Bilis. Eh, kaya naman pala, hindi ba't patulugin eh. Meron.
Oo.
Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito, bilis. Papatayin ko na to ha, para matapos na agad.
Mm.
Pasok sa inyo. Sir, mulat.
Hmm. Uy, sarap sarap ng pakiramdam agad, ah.
Nagawan nga kayo. Gumaan na no?
Gumaan. 'To hindi ho naman kumakati.
Hindi kumakate. O, sige po, lagyan na po natin ng ating magic oil.
Hindi ah. Oo, mukha at saka leeg at batok ho, eh.
Sige lang sir, lagyan niyo. Sir, pag nangati, pag nilagyan natin, wala akong pananagutan ha.
Hmm.
O, sige, sariling lo, sariling ano po to ha.
Baka ho sa loob.
Kusang loob yan. O, sige po, opo.
Anong bawal na pagkain ho?
Ah, actually ako hindi ako nagpa, nagbabawal ng mga pagkain. Kung ano na lang binawal ng doktor, yun na lang po yung sundin. Siguro madalas siya malalansa ba pinagbabawal.
Oo. Tignan niyo naman yan.
Sugat na pala sir yung sa mukha niyo eh.
Oo.
Nagdudugo oh. Sige sir, gagaling na yan. Mabango naman yan langis ko eh.
Ha? Mhm. Wala akong dapat i-apply pagka kumati. Meron ho akong lotion yung Jergens Ultra oh, ay nasa motor.
Dala nyo.
Yung Jergens Healing, yung yel yung
Ultra Healing.
Ako na ba? Okay na po yun.
Pwede Lal lalagyan ko lang.
O sige po, libre po ito. Libre lagay din eh. Pag mag-uuwi lang, yun yung may bayad.
Mm.
Tsaka mga pangontra kay nanay. Sige.
Salamat ho.
Oo, gumana ka.
Magana agad ano?
Nawala ang kate.
Kulam.
Oh, binigyan ko.
Wala, wala na rin yung kate.
Ha?
Nawala na rin yung kate. Gagaling na kayo.
Nawala agad. Ha? Meron?
Kinatay ko eh. Sinasaksak ko na, binibira ko na rin sa puso para ano, sure ball.
Kinakabahan ako.
Ka na mga nakabahan. Taga saan ka kayo?
Wala ang hapdi ng mukha ko.
Tanaw
Pati hapdi na wala.
Kanina, hindi ako makahinga.
Tanauan po.
Manginginig. Gore. Tigit po.
Tanong ko kung paano pag-inom niya.
Normal na tubig na may dasal oh. Wala ka namang ulam ate eh. Ano ka papatingnan mo?
Ako'y nanghihina.
Boy, magpa-check up.
Mataas po ang aking uric, bad cholesterol at triglyceride.
Manghihina nga kayo. Mag-diet ha, baka may nabara na.
Balo ho yan.
Oo. Hmm, matagal na po, 18 years na balo.
Kapatid yan.
Ay, maglakad-lakad kayo.
Ay, nagwa-walking po ako araw-araw.
Kaya pala nangihina eh. Wala nang ano, wala nang si sir eh.
Ha?
18 years na po akong balo.
Maglakad lagi ha.
Araw-araw po ako naglalakad.
Yung good po yun. Tapos proper diet po.
Thank you po.
Ah?
Wala, wala kayong kulang. Ganyan talaga yan ang pakiramdam parang nalalata.
Ako'y laging pagod, naglalaba, pagkatapos gusto kong humiga, pagod na pagod.
Sa cholesterol niya yan, malamang.
Tulugin mo na ako.
Sugar, wala.
Wala po.
Ayun, maigi naman. Okay na po tayo. Walang
Bigla-bigla eh.